Hello, hello mga katigang. Dahil day off, ang aking routine. <laughs> Lagi-lagi yan, nag-aabang na naman. Basta day off, New York steak. Yun ang talagang inaasahan niya na ng aking anak. Kaya ngayon, binigyan ko ng konting kanin lang. Kasi, eto, eh kanin na, kanin din eh. Yung ano niya eh, yung sushi niya eh. Yun ang sawsawan niya. Apat na klase. Ay lima klase yung ano, yung sushi niya. At saka ito yung gulay niya. In-blanch ko lang yan. I-blanch ko lang yan. Tapos, nung napatuluan ko na, intos ko na ng ano ng Himalayan salt ang nilagay ko. Ito yung palaging New York steak niya na ano, hindi pwedeng wala pag day off ko. Kaya ngayon, tatawagin na natin para makakain na ang aking anak. Nilagyan ko rin ng ano kasi naghahanap din ng ano pag may ano, may sushi. Kala mo marunong din. <laughs> Kailangan din ng chopstick. At ang aking kanyang inumin ay ewan ko lang kung gusto niya ito. Ito orange mango flavor. Orange mango flavor. Ewan ko lang kung gusto niya yan. Kung hindi niya gusto, eh malaya siyang kumuha ng ano, ng iba niyang ano, inumin. Kaya ngayon, tawagin na natin. Okidoki mga katigang. Bye-bye. Okidoki.